Hey, Mr. DJ, what that?
So ayan, isang maulang hapon, mga igan. Meron man tayong i-repair. Yan, isang stand fan na naman. Bali may tatlo pa tayong ayusin. Yan, Urban po ang tatak niya, no? So ayan, Urban. So i-check natin kung anong problema nito. Tanggalin muna natin itong takip. So ayan, napansin ko, gumagalaw ito. Ibig sabihin, tanggal na ang tornilyo nito. So tanggalin muna natin takip. At ito ay ating huhugasan. Ayun. Luwag nga oh. Loose thread na siguro ito. Lock na ito. So ayan, buksan muna natin to. So ayan, tanggal na. Ayan, wala na palang tornilyo sa likod. So ayan, tingnan natin kung ano nangyari. So ayan, naka-bypass na naman mga igan. Ata. Ay, hindi pala. Sorry. So ayan, pansin ko na naman, naipit na naman ito dito. So gagawin natin, ilalabas na naman natin itong wire. At dito na naman natin siya ilalagay. Bubutasan natin siya ulit dito. So para hindi siya maipit ito. Dito ay magsisimula na naman ang problema. So ayan po, nilabas na natin yung wire. So doon na natin sa takip na naman ito ilalagay. Para hindi ito maipit. Naipit kasi dito. Dito nakasuot sa ilalim. Buksan muna natin tornilyo ito. Tigas ng tornilyo. So ayan, nabuksan natin. Sungkitin lang natin ito. Ito ay masikip eh. Sikip ng stator. Ingat lang at baka masugatan yung ating magnetic wire. Ayan. Ang dumi na ang shifting niya. Kaya siya ay maganit. Ayun o. Mapula yung shifting niya. So linisin lang natin yan. Hindi napansin ko yung rotor. Ayun o, dito yung nakakayod sa palagay ko. Kaya yan ay nasayad yun o. Nagitim na. Ayan, itim. Lilinisin natin yan. Para maganda ang ikot niya. So yan, maganda pa naman yung magnetic wire niya. Tanso siya.
So okay naman yung kanyang tali. Walang problema. Yung kanyang cable tie. Dito natin isusuot yung pinakang wire niya. So yan, okay na po. Naikabit na natin. At saka yung kanyang sa takip. Yan, nailagay na natin. Naisuot na natin. So yan, lagyan natin ng tornilyo dito sa likod. Siyempre dito muna natin unang lalagyan ng tornilyo sa pinakang harap na ito. So yan, lagyan na natin ito. Pinakang kanyang pangtakip. So ito pala, basag na siya. Kaya pala pagbukas natin kanina ay nakalaylay na. So palitan na lang natin ito. Yan, okay na po. Yan yung ating hélice. Saka yung kanyang takip. Yung pinakanlock niya.
Magkano-ano ka na kasi Ate Kalin?
Yan, okay na. Ang lambot na ng hélice niya. Ngayon, lagyan na natin ng takip. Dapat pantay siya. Yan, pantay. Nagtagilid pa yung kanto. Okay natin. Yan, okay na. Hindi na testingin na natin. So ito, walang pang pihit dito. Ito lang nakalagay sa kanya. So marami naman tayo ditong stock. Lagyan natin. So dito, marami dito sa kalakalapit nan. Mga pangpihit na yan. Ibang kulay nga lang ito.
Yan, okay na. O yan, saksak na natin.
Ay, naku, Madison.
Yan, umiikot na. Number 1. Number 1.
Ayusin mo yung sapatos mo. Ayusin mo, ayusin mo.
Number 2.
Lagay mo sa lagayan. Para kang ano ah.
Parang nasayad ah.
Saan dito?
Number 3.
Ano, tanggal ito.
Then ulitin natin. Number 1. Number 2.
Medyas mo, ilagay mo sa labahin.
And then number 3. So medyo mahina. Papalitan natin ito ng capacitor. And then nakasaksak na po yan. So i-switch natin. Yan, number 1.
Dalay mo na doon.
And then switch natin sa number 2. So yan kanina po, yung number 3 niyan ay number 1 lang. Yan, number 2. Switch number 3. So ayan na po siya. Oh. So yan, dito lang po muna ang ating video dito sa isang ito. At mayroon pa po tayong dalawa pang i-repair na ganito rin yung kasamaan nito, dalawa pa. Ayun, ito naman po ang isusunod natin, kulay red na naman. So wala itong cover sa harap. Ayan o. So baka may natira pa tayong isa, lagyan na lang natin sa harap. Nasayad. Pero malambot yung kanyang shifting. So ayan, buksan natin yan. Yan ang isusunod natin. So ayan, ito naman pong isang ito.
Hindi nagsalita sinabi.
Ating bubuksan.
Nakikiramdam lamang sila sa nangyari. Maya-maya,
So ayun, oh, naputol na.
tumayo ang isang matandang lalaki.
Ito na po ang ating i-check.
Lalaki!
Naputol na yung kanyang wire, malutong na.
Nanlalaki ang mata ni Raquel
So ayun, oh, laki-laki na ang kanyang pangsaksak.
nangyari. Eh, hindi ko alam eh.
Papalitan natin ito ng wire.
Ang magkakapatid para lapitan ang matanda.
At naputol na. Malutong na yung wire nito.
Mabilis ang kasagutan nito.
Ayun, oh, malulutong na talaga. Oh.
Parang matigas na rin ang buhok. Ay, ayos lang kayo. Eh, nabundol ko ba kayo?
Buksan natin.
Isa-isa silang tiningnan ng matanda.
So hanapin niya natin ng ano yan.
Hindi naman ako nasagi.
Ayan oh. Initali na lang siya oh.
Ako, kaya ako natumba. Sigurado kayo?
Nilagyan na lang ng alambre.
Walang masakit po sa inyo?
Wow.
Galit ka ba? Nakatayo sila sa harapan ng sa malawak na garahe.
Naka-encounter na naman tayo ng dalawang capacitor na stand fan.
Hindi naman po ako galit pa.
Yan o, dalawang ikinabit.
Nakakadismaya lang eh.
So yan, iayos natin ito ng mabuti at tatalian natin yung kanyang motor ng
Tinanong kung anong opinion mo tungkol dyan sa matanda. Parang nandun lang ako para makinig. Pasensya ka na, anak.
cable tie.
Pero nakita mo naman ang lagay ng matanda, hindi ba?
So iayos natin yung linyang yan para siya ay maging maganda ang kanyang wiring.
Nakakaawa. Hindi natin alam kung yeah.
So yan, buksan po muna natin to. Itong kanyang switch na to. So yan, switch natin. Testerin natin kung mayroon siyang. So yan, mayroon po siya. Number 1. Then number 2. And then number 3. So yan, okay po. At mayroon siyang reading at continuity. So yan, linisin lang natin po yan. And then, iayos natin yung wiring. At saka itong takip, iayos natin mabuti. And then, saka itong pangsaksak niya. Palitan na lang natin ito. So yun. Yan lang po kayo. And then ito po, tatanggalin na natin yung isang kapasitor at iayos natin itong wiring. So yan, lagyan natin yan ng cable tie. At puro detali na lang po. Puro wire ang tali. So buti na lang at ito ay hindi nag-ground ground. So napakadelikado ng ganitong gawa. So yan, tanggalin na natin itong mga kapasitor na to. At dito ay pinagdalawaan na talaga itong kapasitor na ito.
Mamatay muna ako bago ko tumingin sa bahay.
Sa pag nagkataon, basta
Dalawang kapasitor talaga nilagay.
Nagka-love life ako, hindi na kita maalagaan.
So yan, pati ito, tatanggalin din natin to. So ayan o, pinagdugtungan ba naman diyan? Hindi pa maayos ang kanyang dugtong. So ayan o. Yan, baklasin muna natin yan lahat. So ayan na po.
Trabaho niya sa
Ibalik natin yung kanyang thermal fuse.
Pero ganun po talaga siguro.
At okay pa naman itong thermal fuse, tinester na natin.
May mga bagay tayo na ating pinagsisisihan.
So testerin ulit natin.
Lalo na kung hindi na tayo nabigyan pa ng pangalawang pagkakataon.
Ito yung kanyang thermal fuse.
Ko ay 2 taon asawa niya. Labag man sa loob ay pumayag na rin ako na ibenta ang bahay na malapit na sana namin matapos.
Ayan o, gumagana siya. So lagyan natin siya ng cover para maayos na yan at matalihan natin ang cable tie.
Pati na rin ang ilang mga pinaghatian na kami ng pera.
Lagyan natin itong cable tie na to. So ito na po. Inibago na natin siya ng linya. Ayan, bali nakaayos na siya. Pinalitan ko ng wire itong sa ating capacitor. Nilalagyan natin siya ng bago.
Ubusin niyo lang yung tubig eh.
Hindi niya, nilangisan na natin para dumulas. Okay pa naman yung kanyang shocking. So yun, i-assemble na natin.
sa kanyang body. So yun, medyo parang masikip. So yun, hindi pala naitulak pala. So kailangan yan may allowance kahit konti lang. So yun, tornilyohan na natin yan, hindi mamaya ibuo na natin yan lahat. So yun, lagyan natin ito. Parang pinakapang lock niya dito. Yan, para hindi siya magka-problema, kaya meron yan yan. So ang sukat pala na itong ating stator ay ano, 16 mm. So ayan o, medyo nagbi-blink lang. Medyo malabo ang ating camera. So yun yung kapal ng kanyang rotor, stator pala. Saka yung haba ng kanyang stator ay ano, 75 mm. 75. So ayun na. Time, yan o, 16. Yan. So ayun na siya. Yung kanyang sukat. So dito sa ikinabit niyang capacitor na itong dalawa, eh pipili tayo dito nung medyo maganda-ganda pa. Siguro ito 1.5 UF microfarad, ito ang ilalagay natin. So ito na siya, dito natin siya ilulusot o isusuot. May butas na yun sa likod. Yan, okay na. And then putulin na natin ito din eh. So yung pinakang common niyan dito sa kulay red. Kabit na natin yung capacitor niya. Lagyan natin ang tape para hindi siya mag-ground. Ayan, okay na. So ayan, testingin na natin. Ayan, at nakasaksak na po yan. And then switch natin. Yan po yung number 1 niya. And then number 2. And then number 3. Ayan, okay na po siya. Lagyan natin siya ng ano, yung cover niya o para kompleto na. Baga, i-assemble na natin.
Yan, okay na. Sabit na natin to dito. Yung kanyang lock dito. Yan. Okay. Natin to. Tatalo na naman si BMAX. So kanina walang lock ito. Kumbaga ito nakatali lang dito. Tinalian ng alambre ito. Yung tinali. Yan, nilagyan natin siya ng lock. Yan, okay na. Lagyan natin ng hélice. Tatalo na naman si BMAX. Babato-bato na naman sila. Lagyan na natin itong cover sa harap. Yan. Kanina po wala yung cover. Itong sa harap na ito, wala. So nahanapan natin lang natin yan. Mayroon siyang, para mayroon siyang ano, cover sa harap. Medyo mahirap ikabit itong kabila. So kailangan pukpukin. So malayo ang kabit niya. Ayusin lang natin. So yun, okay na. Okay na to. Then testirin na testirin. Paandarin na natin. Ang iksi nito ah. So yan, saksak na natin. So yan, nakasaksak na. And then switch natin. Yan yung number 1. And then number 2. And number 3. So yun na po yung pinakang number 3 niya. So okay. Pero pwede nga mahina pang ikot. Pwede pa yan palitan ng capacitor na mataas-taas. So yan yung number 1 niya. Medyo mahina. So palitan natin ng capacitor. So yan, saksak na natin ulit. So yan na po siya. Yan number 3. 1, 2, 3. So ayan, malakas na po siya.